Umaga pa lang may nag-aabang ng mga bata sa amin. Meron nga pala kaming computer shop at ako nga pala yung magbabantay ngayon. Bago ako umalis, kumuha muna ako ng plastic bag. Kasi ito yung paglalagyan ko ng malaking yelo. Ito yung ginagamit namin pampalamig ng tubig. At tumatagal nga pala ito ng isang buong araw. Ito na yung ginagawa namin imbis na bumili kami ng yelo. 10 piso din yun at mabilis matunaw. After ilang minuto nga pala ng pag-aantay ng mga bata dito, oras na para pumunta ng computer shop. Yung layo nga pala ng computer shop mula sa amin, siguro mga 5 minutong lakaran. Ito nga pala computer shop ko guys ay isang taon na. Grabe, hindi ko na-expect na magtatagal to. Akala ko 3 months lang magsasarado na ako. Pagbukas ko nga pala sa pintuan, nagulat ako kasi tatlo na yung bata. Sila nga pala yung palaging first customer dito kaya alam nila kung ano yung gagawin. Unang bubuksan talaga dito guys, ito nga palang bintana para may pumasok na hangin. Pagkabukas naman ng mga computer nila, ayan, nagbabayad na sila sa akin. Server na nga pala tong computer shop ko at hindi na nga pala ako nagpisonet. Sakit sa ulo kasi yun at madaming sira. Nagulat nga rin pala ako kasi yung kita nga pala kagabi ay nandito pa. Siguro kakadali umuwi, nakalimutan yung kita kagabi. Tas ito na nga rin pala yung mga paninda naming soft drinks tsaka mga tubig. Kakaunti na nga lang pala yung stock namin kaya ganyan na lang yung paninda namin. Mabenta talaga dito guys yung mga mineral water namin. At syempre nagdala na nga rin pala ako ng sarili kong tubigan. At ito naman yung mga paninda namin biscuit, sayang ubos na. Tuwing nagbabantay kasi ako, ito palagi yung kinakain ko. Siguro sa mga susunod na araw mag-i-stock na si mama dito. At syempre yung kinita nga pala kagabi, ihiwalay ko na nga pala ngayon. Bawat araw kasi binibilang namin yung kinikita ng isang araw para malaman namin guys kung lugi na ba kami o hindi. At thankful na nga rin pala ako kasi never pa ako nag-abono sa computer shop namin. So ano nga pala ang specs ng mga PC namin dito? Ryzen 5 600G, 8 RAM, at yung mobo naman niya A520. At yung monitor nga pala nito guys ay Koori, 100 refresh rate kaya maganda manood. At yung mga basic na laro dito guys ay wala namang kalaglag. Mabilis na rin yung internet namin kasi 500 Mbps to. So ayun guys, alas 2 na nga pala to ng hapon, hindi pa ako nakakain at super haggard ko na. Nasa likod ko kasi yung bintana at nasisinagan nga pala ako ng araw. Mainit din yung singaw ng hangin kasi tabing kalsada kami. Nung nakaramdam nga pala ako ng gutom, umorder na nga pala ako ng Jollibee. Sariling pera ko nga pala to at hindi nga pala ako kumuha sa computer shop. At syempre guys, hindi nga pala pwede na ako lang yung kakain. Kaya swerte yung mga naglalaro dito guys kapag meron nga pala ako in-order na Jollibee. Hindi lang yung may-ari yung kakain, pati rin yung customer. Sayang nga guys kasi pa 400 na lang yung pera ko sa G-Shock. 10 burger sana yung bibilhin ko kaso kinulang sa budget. Kaya sinabi ko sa bata guys, maghati na lang sila sa isa. Okay na siguro tong yung burger, pang merienda man lang nila. At ito na nga pala yung almusal at tanghalian ko. Pinagsabi ko na guys para isang kainan na lang. Ito nga pala yung palagi ko in-order sa Jollibee Burger Steak at Chicken Joy. At ayun guys, meron nga rin pala silang utensils dito kaso nahihirapan ako kumain. Kaya tatapusin ko na muna tong unang first bite bago ako magkamay. Dito nga pala sa com shop guys, meron nga palang banyo at lababo. Kaya huwag kayo mag-alala guys kasi naghugas naman ako ng kamay. Kaya nga pala palagi ako umorder ng burger steak gawa nga pala ng sarsa. Wala kasing libreng sabaw sa Jollibee kaya ito na lang yung in-order ko. So ayun, muntikan ko na nga pala maubos yung in-order ko. Natira na nga lang pala dito yung chicken. Para kasing nakabanggard kaya hindi ko na kinain. Sakto naman pagkatapos ko nga pala kumain, pinalitan na ako ng kapatid ko. Amoy tinapay na rin kasi ako guys kaya gusto ko na maligo. Alas 5 na nga pala to ng hapon at maggagabi na. Kaya pagka-uwi ko, niyaya ko kagad si Boy Ubo na maglakad-lakad sa bukid. Maghapon kasi ako nakaupo doon kaya feeling ko lalagnatin ako. Buti na lang talaga guys, dito nga pala sa lugar namin meron nga palang place para mag-unwind. Pwede ka nga pala mag-jogging dito kung gugustuhin mo. Pero kami nga pala ni Boy Ubo palagi naglalakad para makapag-relax. Yun lang, thank you for watching. Bye-bye!